Los Angeles Lakers, masusubok kung ang team nga ba nila ay talagang pang-playoffs. Pagkatapos nga na matalo ang Lakers sa Phoenix Suns na may record na ngayon na thirty-four wins at twenty-four losses at pang-anim sa West sa score na one hundred twenty-three one hundred thirteen nitong Lunes, nanatili pa rin na pangsyam ang Lakers sa West na may record na thirty-one wins at twenty-eight losses. At ngayon nga ay masusubok ang Lakers kung ang team ba nila ay talagang pang-playoffs. Dahil ang susunod na pitong makakalaban ng Lakers sa sampung games nila na nakaschedule ay ang mga teams na malaki ang pag-asa na pasok na sa playoffs. Una nilang makakalaban ay ang Los Angeles Clippers na may record na thirty-seven wins at nineteen losses na pang-apat sa West sa darating na Huwebes na ito na ang kanilang final meeting sa regular season ngayong taon. Sunod ay ang Denver Nuggets na may record na thirty-nine wins at nineteen losses at pangatlo sa standing sa West sa darating na linggo. Sunod ay ang pangalawa sa West na Oklahoma City Thunder na may record na forty wins at seventeen losses sa susunod na Martes. Kasunod ay dalawang beses nilang makakalaban ang panglima sa West na may record na thirty-three wins at twenty-three losses na Sacramento Kings. Sunod ay ang number one ngayon sa West na Minnesota Timberwolves na may record na forty wins at seventeen losses. At ang huli ay ang Golden State Warriors na pangsampu sa West na may record na twenty-nine wins at twenty-seven losses. Asahan na natin na gagawin na lahat ng Lakers ang kanilang magagawa upang mabaliktad ang kalagayan nila ngayon sa West standings. At ang dapat lang na maiwasan nila dito ay ang muling magkaroon ng malubhang injuries sina LeBron James at Anthony Davis, lalo na't kakailanganin na nila na gamitin ang kanilang star duo na mas maraming minuto. Dapat din nilang sikaping magawa ay ang makaalis sa play-in tournament at makapasok sa top six sa West upang sure na ang pagpasok nila sa playoffs. three point five games lang ang kalamangan ng Phoenix Suns at ng New Orleans Pelicans sa Lakers na may parehong record sa standings na sila ay panglima at pang-anim sa Western Conference. Kaya't malaki pa talaga ang chance ng Lakers sa playoffs.